Kumakanta. Huwag mo nga ako pagbubulahin, hindi na nga alam ng mga taong taga-show business ako eh. So, masyur na kumakanta ako. And then, nag-discuss lang siya that they'll be bringing the New Minstrels. Eh, ang ganda ng mga kanta ng New Minstrels, hindi ba?
Mm.
Yung ano, Umagang Kay Ganda, basta tayo'y magkasama na yun yung sinasabi ko kanina na theme song ng ating presidente.
Yeah. Mm.
So, oo, di ba New Minstrels yung kumita mo?
Yes.
Oo. Yung ang ganda-ganda ng orchestration.
It's Tillie Moreno and Rayan.
Yes, Tillie Moreno and Rayan Fuentes.
Rayan Fuentes.
O, ayan, pareho na tayo ng page, ha?
Second generation minstrel.
Ah, second generation pala yun.
<laughs> Oo. So, hindi naman ako kinumbinse. Nagulat na lang ako na nandun ako sa, ang laki-laki ng pagmumukha ko nun sa poster. At ang second meeting, nag-iisip na ako ano daw ang kakantahin. Sabi ko, Sus Mariosep, kasi hindi ko alam kung may oras akong gawin ito. Oo. So, pero nabuo naman natin.
So ano pwedeng asahan sa concert? What can we expect?
Ay, ang pangako ko lang, we will not disappoint. Kasi nakakahiya naman kung minsan ka lang susulpot tapos wala namang kakwenta-kwenta yung gagawin mo.
Anong na-miss mo sa pagpa-perform, lalo na sa ito live audience to ulit? Kasi tagal mo na hindi ginagawa.
Oo nga, namimiss ko yung instant na appreciation nila sa ginagawa mo. At saka yung alam mo, yung energy when you're on stage. Yung namimiss ko eh, that's really very hard to define. Yung pag tumungtong ka na sa stage na meron parang gagapang sa yung adrenaline na will just tell you what to say, how to say it, perfectly timed. Tapos nakikita mo yung reaction mo, tapos hawak mo yung audience and generously providing entertainment. Yun yung nakakatawa.
Ano yung mga, may favorite love songs ka ba na bahagi ng repertoire na pwede mo nang i-share ngayon? Love song? Kasi Valentine's show to eh.
Actually, paborito niya yun eh. Oo.
Aha.
The Last Time?
The Last Time.
Oo.
Mm.
Oo. Gandang-ganda siya doon.
Ikaw, personal mo, ano? Personal songs mo na sana pwede maging bahagi ng repertoire.
Basta kasama doon sa repertoire, yung aming, namimiss ko yung ano eh, meron kami routine na ginagawa ni AiAi delas Alas nung araw. Yung ako yung nagpa-piano, yung Loving You routine namin.
Mm.
So we'll be doing that. It's going to be a lot of fun. And hopefully, makakanta kami ng mga kanta ng New Minstrels. Kasi ang ganda ng mga kanta nila eh.
Mm-hmm.
Kung
Most requested mo nga, Spain.
I don't love you anymore.
hinihingal na ako. <laughs>
Sunod ka.
Ayan. So, okay na. Ay, teka muna. Next si Sir Bob and then si Nikki Wang.
Okay na? Okay na.
Ah, yes.
Thank you, Alvin.
Thank you, Alvin. And the next question will be coming from the editor of Manila Bulletin, Mr.
Robert po.
Bobby Requintina.
Magandang hapon po. Nice meeting you po. First time ko sila na-meet sila Arnell na Miss Liza. Pero yung friendship nyo, kailan pa siya nag-umpisa?
Ayun, di
Oo.
Pandemic.
Sorry, Nick.
Doon kayo naging close, ano?
Kasi magkasama kami. Magkasama kami. Tapos, ay mahaba ito. <laughs> Tumatakas kami <laughs> nitong tumatakas kami.
<laughs> Yeah.
Kasi nga, syempre, naka-lock in, no? And then, doon kami, ang haba ng time together. Kasi nga, syempre, alam niyo naman sa pandemic. And then doon, nakita na namin na, oops, may na-discover sa akin si Arnell, na sabi niya, eh, hindi ko akalain na ganyan ka. Kasi parang ang bata, ang ano mo, parang bubbly ka lang and all, yung parang mahinhin ka. Yung pala sabi nito, marami pala itong nagagawa na binabato ko sa'yo, di ba?
Ano, na-discover ko sa kanya na may comedic timing pala siya.
Tinanong niya rin
Na, di ba?
Parang ganun sa relate.
Kasi for the longest time, parang alam mo lang ito, ano, leading
Lady,
Yes,
lady,
Pero pwede mo rin tanongin.
oo.
oo, maganda, mabait.
Kasi syempre, hindi naman natin.
Tapos yung role niya kasi doon sa Mahjong Nights, parang ikaw yung ano, no, parang gagagaga na tatanga-tanga.
Gagaga, pinaglalaruan nyo.
Oo. Tapos, nagkaroon kami ng eksena na we were discussing about GCash na nauto ko siya ng nauto.
Kami na lang ang gumawa.
Nakakatawang panoorin. Sabi ko, alam mo, Liz, bakit, alam mo ako, ano, silipin mo mabuti ang comedy kasi nga, hindi naman lahat, ano eh, yung effortlessly, nagiging nakakatawa.
Oo, yan, yan.
Eh, nakakatawa siya.
Yes.
Mm-hmm.
Pero Miss Liz, like, are you into producing? Gamay mo na ba ang mag-produce? Like, pag ins and out, oo.
Mag-produce? Oh, nag-produce ako ng mga concerts before. Nung nag-stop ako sa, ay, nag-retire ako sa movie industry, I produced almost mga 12 concerts.
Dami, no?
Jose Mari Chan, Vernie Vargan, yun ang mga sina Nyoy Volante.
Mm.
Nanalo pa ako, hindi ako nanalo sa ano ha, sa mga acting award. Nanalo ako sa Aliw Awards as best producer for that year.
Producer, okay, oo.
Wala nakakaalam. So, you were asking me na gamay ko na, gamay ko. That's why nung sinabi sa akin nung aking mentor dyan, na sinabi <laughs> si Edith na, alam mo to ay. Siyempre, silent ano ako, worker. Hindi ako masyadong nagpabida-bida. So, nakita niya, marunong pala to talaga si Liz. So, sabi ko na sa'yo, papatunayan ko, imamarket ko to. <laughs> Kaya nandito na ako, lalo na dito kay ano, kay admin, grabe.
Kay Arnel.
Masyado kong tinitingala siya dahil ang dami niya nagawa, ang dami niya natulungan sa mga OFW. Dapat alam yun ng lahat, halos ng mga Pilipino.
Yes.
Oo, grabe. Nung nasa sa staff, ano, nasa Mahjong Nights kami, nagme-memorize siya ng mahaba niyang dialogues tsaka yung mga comic, yung comedy, ano niya. Inaayos niya lahat yung mga ginagawa. Nakatingin ako sa kanya, sabi ko, "Arnel, kaya mong gawin yan? Mamaya tatawagin na tayo, haba ng mga eksena natin."
Despite the busy schedule.
Lahat ng mga numbers, ng mga pangalan, ng kung sino-sino nagre-reklamo, nagkakailangan ng tulong, eh, inaayos niya. Iyon si Arnel. O, di ba?
Okay, last question for me.
Tapos, yung pelikula, hubaran.
Last two questions.
<laughs> Tapos yung pelikula.
Kaya na nag-uubad yung
Okay, last two questions for me. The concert will be on February 15, ano?
Yes. Ay, yes.
Tama, February 15. So, kayo ba in real life, halimbawa, kasi they say na pag February 15, hindi yung real partner daw ang gusto ko. Kasi yung February 15 is yung Valentine's.
Ay, hindi real partner?
Oo, yung mga, parang mga, may mga, ano, <laughs> kayo ba, payag kayo na ang date, halimbawa, if you have special someone, ang date niyo will be February 15, not February 14?
Parang nakarelate ako dyan. <laughs> Payag ako?
Oh, yes, oo.
Oo naman. Kasi unang-una, nung tiningnan namin, ang Saturday, hindi siya traffic, no? Kasi syempre 14, nandun lahat. Plus, sa ngayon, hindi na yan pinapractice na ang February 15 para doon sa the other side of the mountain.
Also, okay. Oo. Yes. Yes.
<laughs> Hindi na.
<laughs>
Ngayon, kahit na real housewife na katulad ko, sa February 15, because of the situation of traffic and all.
Any day. Oo.
And of course, darating sila dahil nga si Arnell doon.
Yes, oo.
First time nila makikita after so many years. Kaya yun, very confident ako na talagang, at saka naman market ko well.
Yes, oo.
Na I'm not really parang hard selling. Sinasabi ko lang, "Oh, look at my, ano, ito show." Tapos, "Sige, sige. We want to watch that because of Arnell and the New Minstrels."
You watch it. Yung Minstrels.
Kasi ang gaganda talaga ng mga music nila.
New Minstrels.
Okay, thank you. Ang haba ko magsalita.
So si Arnell. <laughs> Oh, February 15 na hindi daw sa, di ba yung may kasabihan noon, oo. Pag 14 is yung ano, real, then naniniwala pa rin ba sa ganung ano kasabihan?
Oh, pagka, hindi na, basta mahal ka, huwag mo na tingnan yung kalendaryo. Sa dami na nangyayari ngayon, life is short, huwag ka na mamili. Kung gawing Semana Santa ngayong February, <laughs> umuo ka na rin. <laughs> Pasalamat kami, nakikipag-date sa'yo. <laughs> Oo. Kesa nga ka lang. <laughs> Kesa maging malamig ang Valentine's Day mo, already fine by checking the numbers.
Yes. Okay.